Hi Green Thumbs! Ito pala si Raffy Destiny of Raffy's Green Thumb, ang teacher farmer ng Cebu City. Ngayong araw ay may importante tayong tatalakayin. Alam niyo ba na ngayong Setyembre 2023, merong gaganapin na Census of Agriculture and Fisheries or CAF ang Philippine Statistics Authority? Ang Census of Agriculture and Fisheries or CAF ay isang malaking gawain ng pamahalaan na nakatuon sa pangongolekta at pagsama-sama ng mga pangunahing impormasyon sa sektor ng agrikultura at pangisdaan sa bansa. Ang mga makokolektang datos ay gagamiting batayan ng ating policymakers at planners para bumuo ng mga plano para sa pag-unlad ng agrikultura at pangisdaan sa bansa. Kaya naman today ay tatalakayin natin kung ano nga ba ito at paano ito makakatulong sa pag-unlad ng agrikultura at pangisdaan sa Pilipinas. Pero bago tayo lumalim sa detalye ng CAF, ay bibisitahin muna natin ang ating guest farmer ngayong araw. Let's go! Welcome po mga ka-Green Thumbs! Narito po tayo sa Purok Kering, Upper Kapasanan, Casili, Mandaue City. At ito po ang kanilang urban vegetable garden.
Ako diay si Christine Swan, nagpuyo sa Saksak, Casili, Mandaue City. Usa ako ka volunteers sa Farmers Association.
Ako po si Mauro Pador, nagpuyo sa Casili, Mandaue City. Ako ang Vice President diri sa Casili Farmers Association. 3 taon na kami dito sa among farm.
Isa lamang si Sir Mauro sa mga farmers o farm operators ang makikilahok sa nalalapit na census. Ang mga farm operators, siya ang pangunahing nagdedesisyon pagdating sa pag-allocate ng resources tulad ng pagbili ng mga supply at binhi, paggamit ng abono, pagkuha ng mga farm laborer at serbisyo sa farm, pagbili o pagrenta ng mga makinarya, at kung saan ibebenta ang kanilang harvest. Siya din madalas ang nagbibigay ng direksyon kung anong klaseng crop ang itatanim, kailan itatanim, at kailan aanihin. Kasama rin dito ang mga farm operators sa mga pangisdaan. Ako, ikaw, tayo ang bida rito sa Census of Agriculture and Fisheries or CAF. Ano-ano nga ba ang mga datos na kakailanganin sa ating mga magsasaka?
Characteristics of operator, physical area of the farm, tenurial status of the farm, main land use, presence of irrigation in the farm, livestock and poultry raised, temporary and permanent crops planted and harvested sa nakaraang taong 2022. Sir Mauro at Ma'am Christine, ano nga ba ang type of gardening po ang ginagawa nyo dito? Kasi po doon sa amin sa bukid is contour farming or slope farming kasi hindi po patag.
Yung gardening namo, sir, backyard plot at containerized.
Mga organic, sir.
Ano, oo.
Itong farm nila ay may sukat na 4,500 square meter. Dahil hindi suitable for farming ang lupa dito, tumatanggap sila ng mga donation na lupa na gagamitin. Gumagamit din sila ng sludge, rice hull, chicken dung, at vermicast or worm compost mula sa dumi ng earthworms gaya ng African night crawlers. Ano po ba yung type of irrigation niyo po dito, Sir Mau?
Pag primero jud, sir, nagkuan rami sa guo. O kanang kuan rami jud, sir, bahakot og kuan palit mi tubig.
Oh, hakot ba palit, palit. May gani kang among kapitan pinangga sad kayo mi diri. Gipatauran gyud mi og tubig sa among pinalanggang kapitan siya gyud.
Tubig sa health.
Salamat po, Kap!
Oh.
Ano po ang mga temporary crops na na-harvest ninyo last year?
Tomato, alugbati, galay, eggplant, oh, lettuce.
Mga lettuce din.
Ang pundo.
Tinatawag itong temporary crops dahil these are grown seasonally and with growing cycle of less than a year. Kasama rin ang mga annual plants such as aster, cabbage rose, and marigold. Meron din tayong tinatawag na permanent crops na nag-occupy ng land for a long period of time. Ano po ba yung mga permanent crops ninyo po dito na tinatanim this year at saka pwede pa rin sila sa the following year?
Kuan, sir, saging, malunggay, ng papaya.
Iyon lamang po ay iilan sa mga impormasyon na maaari niyong ibahagi sa Census of Agriculture and Fisheries. Ngunit ang tanong, paano nga ba isasagawa ang enumeration of farm operators? Paano nga ba idadaos ang census? Ang pagkalap ng mga datos sa agrikultura at pangisdaan ay sa pamamagitan ng household interviews ng mga PSA enumerators kung saan magbabahay-bahay sila at magkakaroon ng interview sa farm operators tungkol sa kanilang farm or pangisdaan at iba pang agricultural activities. Bukod sa household interviews, ang mga opisyal ng barangay offices tulad nila barangay chairman o barangay secretary ay mai-interview din para naman sa pagkalap ng mga datos sa mga available na pasilidad at serbisyo para sa mga farmers at fisher folks sa kanilang barangay.
Ma'am Christine, so ano nga ba yung mga meron kayong facilities dito?
Oh, shredder, sir
By
Dalawa,
pa.
shredder.
sir.
Ano po ba yung purpose ng shredder, sir?
Magaling sa para ilawog sa wati, sir.
Sa mga para pagkaon sa amo ang wati, sir.
For vermicomposting, composting din, no?
O compost pit. O compost. O, dako kay og
Oo, ma'am.
Raffy's Green Thumb.
pasalamat sa asawa sa among kapitan, si Madam Alice Cabatingan, ni suporta sa among farmers diri.
Port.
Ang layunin ng Census of Agriculture and Fisheries ay upang tukuyin ang mga katangian ng istruktura o sektor ng agrikultura at pangisdaan. Nais din itong lumikha ng sampling frame para sa pagsasagawa ng mga survey na may layuning mangalap naman ng produksyon sa agrikultura, paghahayupan, pangisdaan at pangingisda na isasagawa ng PSA every quarter. Layunin din itong magbigay ng impormasyon sa agrikultura at pangisdaan na magagamit sa national at local development planning, gayon din ang magbigay ng datos sa pasilidad at serbisyo pang-agrikultura at pangisdaan sa barangay. Ang Census of Agriculture and Fisheries or CAF ng PSA ay magbibigay ng pagkakataon upang tulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa pagbigay ng tamang datos at impormasyon tungkol sa kalagayan ng kanilang sektor. Dahil dito magbabase ang mga proyekto at programang isusulong ng ating mambabatas at program planners nang upang sa gayon sumulong ang sektor ng agrikultura at pangisdaan. Sa pakikilahok sa CAF, ang mga magsasaka ay makakatulong sa pagplano para mapaunlad ang kanilang sektor. Gayon din, mapalago ang kanilang mga sakahan o taniman. Mula po dito sa Barangay Casili, Mandaue City, ako po si Raffy Destiny, ang inyong teacher farmer, at kasama ako sa Philippine Statistics Authority sa gaganaping Census of Agriculture and Fisheries ngayong Setyembre 2023. Tayo na't makibahagi sa Census of Agriculture and Fisheries ngayong Setyembre 2023 na. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida! Yay!